Grabe, mga idol, ito naman yung aking lulutuin. Bagoong po, mga idol. Tuturuan ko po kayo kung paano magluto ng bagoong. Ako, mga idol, ganito lang po ako magluto ng simpleng bagoong. Ang una ko pong ginawa dyan ay nagpainit ako ng mantika at saka naglagay ako ng maraming bawang. Damihan nyo ng bawang, mga idol, kasi yan po ang nagpapabango sa ating niluluto na bagoong. At saka naglagay ako ng sibuyas, madaming sibuyas. At saka kamatis. Nasa depende sa inyo, mga idol, kung paano kayo magluto ng bagoong. Pero ako, nilalagyan ko ng maraming maraming kamatis para mas masarap, mga idol. Kasi pag maraming kamatis, parang sarsa na yung kamatis, mga idol. At pag ganyan na yung ating kamatis, parang lumapot na siya, lagyan natin ng siling haba. Siling haba po yung aking nilagay kasi wala akong siling kutitot dito, yung tinatawag na siling demonyo ba. <laughs> At saka naglagay ako ng baboy. Yung baboy nga pala, mga idol, ay pinakuluan ko na yan. Malambot na po yan. At saka hinalo-halo. Ganyan lang ang aking estilo sa pagluluto ng bagoong. Pero kung gusto nyo na walang kamatis, pwede naman. Pero mas masarap pag may kamatis kasi yung kamatis na yan, mas malambot kainin, mga idol, pag may kamatis. Nasa 1 kilo nga pala na bagoong yung aking lulutuin dyan. At saka nagdagdag lang po ako ng asukal dyan. Mas maganda, mga idol, pag brown sugar yung ilalagay mo, yung tinatawag sa amin dito na maskubado. Kaso wala akong maskubado dito. Kaya brown sugar lang yung aking nilalagay. At pagkatapos ko ngang linagay yung ating sugar dyan ay agad ko lang hinalo-halo. Halo-haloin lang po natin ng maigi, mga idol. Nagdagdag pa nga ako ng asukal, parang kulang yung kanyang asukal. Paki-comment naman yan, mga idol, kung saan na nakaabot yung ating video. At shout out nga pala yan sa mga bago kong subscribers at sa mga supporters. Maraming maraming salamat talaga sa walang sawang panonood nyo sa aking video. At shout out nga pala yan sa mga basher ko. Maraming maraming salamat din sa inyo. Natural lang yung basher, mga idol. Pag nagba-vlog ka, hindi nila alam mahirap ang isang maging content creator. Habang nagluluto po nga ako dyan, mga idol, ay meron akong mga bisita dito na dumating. Kaso yung aking mga bisita na dumating dito ay nag-video-video lang po sila at agad naman po silang umalis. Hindi na nga sila nakahintay ng aking niluluto. Sabi ko nga sa kanila, maghintay muna sila. Kaso parang mahiyain yung mga bisita ko. Araw-araw, mga idol, hindi po ako mawawala ng bisita dito. At luto na nga po pala yung aking niluluto, mga idol. Masarap po yan. Parisan po natin ng manggang hilaw.
Mukbang tayo ng bagoong, mga idol, oh. Kampiyon. Saka may mangga. Yummy to, mga idol. Kampiyon nga pagluto sa ano. Tapos lagyan natin ng kalamansi.
Wapo.
1 minute.